Hi vlog! Nakita ko na yung magulang ni Machete. Yan. Ito pala yung mga magulang ni Machete. Nadaanan ko eh. Habang magmumotor ako, nadaanan ko sila. Yan sila guys. So may sarili pala silang gasolina. Yung magulang ni Machete. Yan sila guys. Ang lalaking tao. Yung gasolina nila guys. Ni nanay ni Machete. Tsaka yung tatay niya. At atin naman lapitan si Machete yan. Lalapit natin si Machete kung gaano kalaki ang batuta ni Machete. Ay, este, gaano kalaking tao. Yun guys, oh, may dala pa siyang ano, baboy damo, tsaka yung alaga niyang, ito yung alaga ni Machete. Ah, leon. Ang laki ni Machete guys. Ayan, oh, may dala siyang baboy damo at ang kanyang alagang leon. Machete. Kaya pala nawala na siyang pikon eh. Dito na pala siya sa gasolina na nakatambay. Dala-dala niya yung kanyang baboy damo at ang kanyang alagang leon. Ayan guys. Oh. Nandun naman ang kanyang mga magulang. Machete.